Kapal na sapot. Kapal-kapal na to. Nasa puno ng mais, nakadugsong. Ayan. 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 So shout out dun sa nag-comment na kung paano daw makakuha ng hindi pula pusod. So based on my experience guys, mga ka-eggs, dito kasi sa amin, pag sa mababa ka naghanap, yung mabababang damo yun, matik yun, hindi yung pula pusod tulad nito. Tsaka yung medyo hawan, yung kakaunti ang damo. Ayan mga ka-G, mga ka-egg. Ayan. Tulad nito, hindi masyado madamo sa maisan, mababa lang. So shout out sa'yo, Luds. Ayan. Makikita mo yung pag hindi pula pusod, nasa mababa lang. Kagaya niyan. Halos malapit na sa lupa. Ayan, sapot nyo. So yun. Ito yung pinakang sinapot ng gagamba. Tapos ayun, nandun. Ayun. Nandun sa dahon na yun mga ka-G, mga ka-egg. Ayun. Ayun oh. Laki ng puwet. Ayan, diba? So shout out sa iyo, idol. Ganyan lang dito sa amin mga Tagalog. Ganyan lang maghanap ng G. Pag yung nasa mababang sapot, matik yun. Hindi yung pula pusod. Pero pag yung nasa matataas, saka nga pala pag maghahanap ka, pwede ka sa tabing kalsada, pwede dun. Tabing kalsada lang yung mabababang damo. Matik yun, hindi yun mga pula pusod. Bihira kasi ang mga gagamba na hindi pula pusod sa matataas. Karaniwan nasa mababa silang damo. Tulad nito, Luds. Napakalaki ng puwet. Paitlogin pa. Ayan, nasa mababa lang siyang damo.